Yun mga boss, good morning, good morning. Sa mapagpalang araw na sa atin lahat. Isang maulang umaga mga boss. Oh, panibagong araw tayo, panibagong vlog. Ayan, isabog natin kay Boss Jason. Bumeberde na. Ay mga kalabaw niya, dyan na sinusoga. Wala na rin pagsosoga si Boss Jason. Oh, yan ah. Buti, huminto ng konti ulan, ambon na lang. Kanina, napakalakas, kanina madaling araw. Oh, yan, ano natin yung mga kalabaw, tignan natin. Oh, si Boss Andy tumitingin ng kalabaw ng dalawang araw. Oh, ngayon, titignan natin ng maaga. Ewan natin kung makakapag-ano tayo dito. Kung makakapitas tayo ng kalamansi. Umuulan nga. Sa bagay, kahit na hindi tayo makapitas. Dumating na nga yung punla natin na ano. Oh, na ano na rin pala ito, na-harvester na rin. Yung pulang talbusin na apat na tray. Ihuhulip na naman natin doon sa pinagtatamnan natin. Dahil nangangamatay. Ngayon, huhulipin na naman natin. Namatay. Nakasaray gas. Ayan, buti hindi nga uminto nga yung ulan. Sana di tayo makakapag-vlog. May ano na yung ano natin. Nagkanga na yung screen nung camera natin. Kaya hindi na tayo pwedeng mag-vlog ng umuulan or basa. Sigurado pag nalaglag to sa tubig or umuulan ng malakas, wala. Masisira na. Pero ayan, dahil di naman ganong malakas yung ulan, kapag-vlog pa tayo. Titingin lang tayo ng kalabaw. Saka ililipat natin doon sa may makakain. Yan mga boss, ayan. Si Lena, malaki na. Tapos ayun yung kay Boss Andy. Saka si Magda. Malaki na si ano. Oh, lampas baywang na. Oh. Malaki na.
Adjust lang natin ng konti sa ano, sa taas. Kahit di aabot sa ano yan. Di aabot sa may tubig. Makulimlim naman. Sigurado maghapon yan. May pumasok na naman na bagyo. Kaya kahit na gawin taas natin ilagay yan, hindi mo mag-iinit sigurado. Yung bulo natin, si Lena, hindi pwede sa matataas na ganito. Medyo maano yung ulo. Hindi pwede. Ito, tingnan mo si ano, si Jenny, napulapot din. Napulapot. Hindi nakakain. Buwas, hindi nag-ano nito ng dalawang araw. Tumingin sa mga kalabaw natin. Ito. Yan, pag di umuulan, makakapag-vlog tayo. Kaso pag umulan, wala. Hindi tayo makakapag-vlog. Nagkatama na yung screen ng ano natin. Ngumanga siya. Ngumanga yung pinaka-screen. Ay ko. Wala pot. Hindi rin pala mapupunta na, hindi rin makakain. Pinuntahan na natin hanggat maaga. <coughs> Jenny. Oh, si Jenny. Tumaba na rin ah. Oh. Ayan. Dadalhin natin doon sa gawing. Doon sa kabila, tingnan natin kung medyo maano na yung damo. Doon sa bana. Si Jenny nandito. May makakain. Titignan natin doon sa kabila kung may makakain.
<clears throat> Ayun mga boss, yung ano natin. Si Magda. Dito na natin sinoga. Ito medyo makapal yung ano dyan damo. Ito, hindi pa na ano to. Pero dito kakain yun. Ayun, medyo ano nga lang. Dahil di nakikita yung mga kasamahan. Yung bulo saka yung si Jenny. Pero matibay naman yung ano niya. Di basta-basta makakawala yan. Ganyan talaga pag ano. Dahil nga sanay na nagkakakita-kita. O dito na lang muna natin si Jenny. Hindi naman siguro ano yan. Hindi dahil dito. Hindi mag-aaraw ngayon maghapon. Gawa nung may bagyo nga. Kapag nag-ano na lang, pag nag-araw na lang, dadalhin na lang ulit natin doon para ay wala na. Maano na yung screen ng ano natin. Dito mga boss, dito sa ano, sa kabila. Nakaangat na yung screen niya. Yung sa front. Ay sa back. Nakaangat na yung gilid. Kaya pag umuulan, hindi na pwedeng gamitin to. Kaya basa. Kapag nalaglag, sigurado maganda ang kadadatnan. Pero pag nag-ano tayo, try pa rin natin paggawa muna. Wala naman din tayong pampalit. Nailipat na rin natin yung mga kalabaw, may makakain. <coughs> Tumuloy na rin tayo mga boss doon sa ano, doon sa bangka. Tignan natin. Yan mga boss. Bumabaw ng konti ulit yung level ng tubig ng ilog. Ayun. Yung bangka natin. Hindi naman ganun karaming tubig. Pero pinuntahan na rin natin para malimas. Ayun. Dati lubog yung ano na yan. Yung pinakatalian natin ng bangka. Ayun, konti lang naman. Hindi naman ganun kalakas talaga. Malakas siya. Sandali lang, hindi ganun kalakas. Katagal. Yan. Secure muna natin yung ano natin. Yung camera. Baka malaglag eh. Wala na. Hindi na natin mapapagtiyagaan. Yun, mabas na limas na natin. Hindi na natin gano'ng linilinis. Pag pinakalinis natin. Lalo na natin kung pag naglilimas tayo, marumi rin. Ginagamit kasi. O hindi naman ano, tinatanggalan lang ng tubig pag ginagamit. Hindi naman din nililinis pag nagagamit. Kaya di na natin ganong linilinis ngayon. Tagulan pa naman. Ayun o.
Ito si Kuya Melvin. Ito, daming talbusin ni Kuya Bay. Eh, Kuya Bay daw yan. Nagpunla siya sa ano. Nagpunla. Ayun si Kuya ano, Melvin. Nagano ng sitaw. Babalag ng sitaw. Ano lang yung ginamit, hindi na tulo, hindi na ano, hindi na puno ng kawayan. Puro ipil lang na malalaki. Ayan. Papauwi na tayo. Baka maitanim natin yung ano. Maitanim natin yung talbusin. Wag na lang sanang ano, pag naitanim natin, hindi na huminto. Kahit na umuulan, wag lang yung talagang walang hinto yung ulan. Makakapag-survive yun. Ano lang natin ito para hindi ganong masaktan yung puno ng ano, sa init. Wag lang sa ano, wag lang sa ulan. Ayan mga boss. Dito na tayo sa bahay. Nakakain na tayo. O, pipitas sana tayo. May order na ano si Ate Nene. Kalamansi. Ah, kaso lang, sobrang lakas ng ulan. Oh. Pipitas na lang nga sana tayo. Ewan ko makakapitas tayo nito. Pero pag tumila ng konti ulan, pipitas tayo. Ewan ko ba, mag-ilan yung order ni ano, Kuya Bob. <laughs> Lakas ng ulan! Ayan, makano na sana tayo para makapitas. Ano na muna siguro mga boss. Huwag na muna tayo tumanim ng ano, ng sili. Baka mababad na naman sa tubig. O ano na naman. Baka marami na mamamatay. Nakasilong naman yung ano natin. Yung tawag dito, yung mga punla. Sabagay mamaya pag huminto yung ulan, ano pa rin tayo. Tawag dito. Pipitas pa rin tayo. May ano naman tayo. Pang waterproof na ano, lalagyan na lang siguro natin. Para di mabasa yung ano natin sa kahit na pipitas tayo may ano, may umuulan, umaambon. Lalagyan natin ng ano, pang waterproof para magamit natin kahit umuulan. Pipitas tayo ng kalamansi kahit na ano, kahit na maka isang bag lang tayo.
Maambon. Medyo ano nga lang yata niya. Medyo mahina yung ano pag naka-waterproof. Mahina yung sounds. Pero pagtiyagaan na natin. Gawa nung may order si Ate Nainay ng ano, kalamansi. Mamaya pag nauminto ng konti ulan, pipitas tayo. Yun mga boss, pipitas na tayo. Ayan, huminto na yung ulan. O, nagpapapitas si nanay kahit na dalawa lang kay Kuya Bong. O, si ate saka si ano. Tinatanong nga kung pwedeng pumitas. Kahit na umuulan. O, si nanay, pinaano tayo, pinapitas tayo. Pipitas tayo. Kahit sa baba lang. Di muna tayo mag-aagdan ngayon. Dito sa gilid ng ano natin, mga talbusin. Dito tayo pipitas. Kainaman nito, malamig, hindi mainit. Yun nga lang, talagang totally malamig. Dahil nga basa. Hindi pwedeng hindi ka mabasa nito. Para agad daw matuyo. Dapat mamaya na ako mapipitas eh. Para agad daw matuyo. Sa baba lang naman. Mahirap pong umakyat ng ano, sa taas. Maano ba? Madulas. Ayan mga boss, umuulan na naman. <clears throat> Ayan, nakaisang timba na tayo. Di yata tayo makakadalawa. Baka lalamigin tayo, di tayo makadalawa. Umuulan na naman. Kanina uminto na eh. Uminto na kanina. Umuulan na naman ngayon. Buti pala nagdala tayong kape. Para pag linamig na tayo, may pang ano tayo. Pansangga sa lamig. Sa bagay, pag nakaisa tayo, ano muna tayo? Uwi muna tayo sa bahay. Kakape.
Kahit tatlo daw, sabi ni Kuya Bong eh. Kahit tatlong bag. Yung pinapipitas niya. Sabi ko kahit makaisa lang ako. Ba't isa lang daw? Dapat daw mga tatlo. Pinoroling niya lang sa ano, sa bayan eh. Sa palengke. Baga sa ano siya lang yung nagro-rolling. Tingi-tingi. Sa bagay sa ano na yan. Yung ibang mga pumitas ng kalamansi, hindi na magpapapitas dahil nga umuulan. Sa bagay, kung siya nga lang may kalamansi sa palengke, maano niya, bentahe siya. Kasi kung ibang nagpapapitas, yung iba kasi pag umuulan ganyan ay nagpapapitas. Kasi nasisira yung kalamansi. Gagawin lang natin siguro nito, babalaw natin ng ano, ng downy para di magkapatsi or mangitim. Kaya ano natin agad, patutuyin natin agad. May electric pa naman doon sa yangyangan. Patutuyin natin agad para di masira yung kalamansi. Yan mga boss, nakadalawang timba na tayo. Ayan. Rain or shine. Ayan. Sumisilip yung araw-araw pero umuulan. Pero pitas pa rin tayo. Rain or shine. Paano to? Pandalawang timba. Hindi na natin binabasa. Ano. Dito na tayo nagdidiskarga. Sa may kulong-kulong. May timba pa. Ay, dalawa. Ayan. Sumisikat si aring araw pero umuulan. Kahit umuulan, ano ng lalamunan. Nakakatuyo. Yan mga boss, bali ano to, tatlong timba. Ayan, isang timba na lang yan, mapupuno na. Tapos, ayan, uminit na. May ano pa tayo doon, may dalawang timba pa tayo. Nakamay isa na tayo. Isang timba na lang to. O, maano na tayo, makaka isa't kalahati na tayo nun. Kulang isa't kalahati yung napitas na natin.
Ano muna tayo? Uminom muna tayo. Saka nagsalin. Kaya siguro natin dalawa. Dalawang bag hanggang mamaya. Ayan, daming bunga. Hitik sa bunga yung mga kalamansi natin. Yun nga lang, talagang medyo ano, medyo mura. Oh, lalaki. Ito mga ano, hindi pa pitasin to. Ano? Ito pitasin na. Oh, mapitasin na to. Nalaglag. Sayang. Lutin na lang natin. Ayun, mabasa. Kulang dalawa na to. Oh, dadalhin muna natin doon sa ano para mayangyang. Doon sa yangyangan natin para matutukan ng ano, ng electric fan para matuyo agad. Pero ano na yan, isa't kalahati mahigit. Dadalhin muna natin ulit. Saka makapagkape na rin muna. Medyo linalamig na rin tayo. Ay. Ayan mga boss. Nakapaano na. Nakayangyang na yung mga kalamansi natin. Ayan, ano yan. Nasa kulang dalawa na yan. Baka makapitas pa tayo ng isa mamaya. Tatlo yung ano ni Kuya Bong. Yung order. Titira nila. Lagihay saka ano. Ayan. Ano lang tayo. Magpapahinga ng konti tapos magkakape. Para ano, para makabalik tayo, para makapitas pa tayo ng isang ano, isang bag. Medyo matuyo na siya. Pero punasan natin ng ano para mamaya matuyo siya talaga. Punasan natin ng basa. Pero ano na siya, tuyo na itaas. Para maano talaga, matuyo siya. Makuha na siguro matutuyo yan hanggang mamaya. Ano ba sa mamaya na lang natin ilagay sa ano, sa red bag. Ayan, pinatutuyo pa natin. Siguro pag nakaisang bag pa tayo, tuyo na yan. Pwede nang isalin nun. Tapos yung isa naman yung ano natin. Tara. Baka makaisa pa tayo. Maaga pa naman.
Ayun mga boss, tumutulo. <laughs> Ayun, nakaisang kulang kalahating timba. Ay, may kalahating timba. Dito na tayo pumitas. Dito sa gilid na yun. Naano natin isang puno sa ito. Ayun. Hindi tayo nakakapag-video. O, ano na muna natin, ano, makaisa tayo. Kaya medyo madalang yung video natin ngayon huli. Magmamadali. Para makaisa tayo. Hindi na uminto yung ulan mga boss. Oh. Yun mga boss. Isang red bag na tayo. O yung kanina alanganin. Bukas tayo kalahati. Para di alanganin yung pandalawa natin na nandun. Ay! Apo na! Ewan ko anong oras na niya. Kaninang umano tayo, mag-aalas 3 eh. Baka mag-aalas 5 na rin yan. Kaninang lumusong tayo. Alas 2 pasado. Yun, mga boss, nakakalahati na tayo. Pwede na siguro to. Pinalamig na tayo. <coughs> Ay! Huwag na sana akong matamaan. Paghapon tayo ano, basa. Tabinan muna tayo para mayang yung mga kalamansi. Kalahati. Basa, basa. Yan mga boss, natuyo na siya. Oh. Hindi na sila basa. Iano na natin para yung huling test natin ang lalagay natin sa bag, ay, sa ano. Lalagay natin doon. Iano na natin siya. Lalagay na natin sa red bag. Yan mga boss. Naano na natin yung dalawang ano, bali kulang dalawa. Ayan, 27 na to. O may kalahating timba pa tayo. Kasya na yan. Bali, isa't 27 kilos. Tapos, ito yung huling pitas natin. Ayan, basa pa. Oh. Pero maganda yung ano na to. I-size. Ganda yung size. Ayan, patutuyuin muna natin. O, sabi ko nga kay si Kuya Bong na pumunta dito. Huwag na yung bata. Para siya na rin mag-ano, siya na rin din yung maglagay sa red bag. O, ligo muna tayo. Maghapon tayong basa. Ayan, ligo muna tayo. Maliligo muna. Yan, sakto ng ano yan. Sakto ng tatlong red bag yan. Hindi na magkukulang sa tatlong red bag.